Yun naman sa civil liability ng hindi na natutong ex-Senator Ramon Revilla, eh bakit 7 years na mula nung in-order ng Sandiganbayan na ibalik yung kanyang 124.5 billion pesos na kinita daw niya doon sa pork barrel scam? And ito ay kasama si Chief of Staff Richard Cambe at si Napoles. If you were to read the decision doon, yung kanyang order to restitution or para ibalik yung 124.5, eh, it should be divided between Cambe, Napoles, and Revilla. At ang problema talaga dito, na-acquit si Revilla doon sa criminal case, kaya kine-question niya. Kasi nga under the Revised Penal Code, pag na-institute ang criminal case, instituted din ang civil case. Pag na-acquit yung accused sa criminal case, necessarily ma-acquit din siya sa civil liability. And hanggang ngayon, hindi pa inaaksyonan ng Sandiganbayan at ng Supreme Court na yung mga appeal na hinain nila Revilla na submitting the argument na since acquitted ako, wala akong obligasyon na ibalik yon 124.5 million pesos. So hanggat hindi mag-decide ang Supreme Court yung legality ng decision ng Sandiganbayan, wala pang hard stand on whether or not pwedeng i-compel si ex-senator na ibalik yung kanyang civil liability sa Sandiganbayan.